Sige na, Lindon ba? Kay ikaw manghod diri ah. Ikaw magulang, ikaw paglungag dira. Sige na ba, ikaw lungag. Ah, dili ko, oy. Ikaw kul, ikaw lungag kul.
Ako na magisugo ninyo no na ako narbaho, ako pa maglungag, kapoy kay akong lawas.
Sige na, Lindon, ikaw lungag kay ikaw may gamay. Ikaw na kul, ikaw may dako.
Sa muka, ikaw na nagiling, kay ikaw ay kuan. Ikaw ang igsoon ni kuan. Ate man ka.
Ikaw ra lagi kay ikaw pinakagamay diri. Ikaw na kul, ikaw may pinakadako diri.
Pagkuhay klaro yung bata ano. Hala sige, ako na lungag, tara. Tuma na trabaho ano eh. Bataan na pa lungag siguro. Gutom na kayo. Tara. Nano mo mo lungag? Di ba ginanta ko kanina na niguli na ko. Ano niluto daan? Kailangan nakalungag na mo. Magkahit yung ulo ba?
Si Ate Kol, unya na daw siya mag lungag, magdula daw siya.
Pastilan, kay giuna maglungag. Kabalo kang gutom na kayo, ikaw mas trabaho. Wala ba yung mga inahan dre? Miyaan tang kadugayan ba ang trabaho ninyo?
Pamangyapoy bugas ko, unsa may lungago nato?
Pag-ingnan ta ganina na nasa durabas o gibutang ang bugas, dungol jud kay bata ka ba? Tapos sabi, adyo nimo na.
Ay na day sa Durabox kol. Ambi na kog nasa babaw sa Durabox.
Hmm, kabungol na jud nimo eh, kabata pa nimo. Kutuwa kang kabungol na kadungog. Hala, sige. Pagluag dito sa balay. Kay mga on taron, nako dala nga litson daan. Doon ta mag mangaon, maglungag.
Sige Lindon, ikaw lungag dito. Ikaw gisugo dira, ikaw dito paglungag.
Hmm, nagpinukuray pa jud yung mga amawa ni. Sige na.
Sige na Lindon ba? Kay ikaw manghod diri ah. Ikaw magulang, ikaw paglungag dira. Sige na ba, ikaw lungag. Sige na Lindon ba? Kay ikaw manghod diri ah. Ikaw magulang, ikaw paglungag dira. Sige na ba, ikaw lungag. Ah, dili ko, oy. Ikaw kul, ikaw lungag kul.
Ako na magisugo ninyo no na ako narbaho, ako pa maglungag, kapoy kay akong lawas.
Sige na Lindon, ikaw lungag kay ikaw may gamay. Ikaw na kul, ikaw may dako.
Sa muka, ikaw na nagiling, kay ikaw ay kuan. Ikaw ang igsoon ni kuan. Ate man ka.
Ikaw ra lagi kay ikaw pinakagamay diri. Ikaw na kul, ikaw may pinakadako diri.
Pagkuhay klaro yung bata ano. Hala sige, ako na lungag, tara.